Ayan, eto na si Bakit May Iba, RYANNAH J.
Bakit kita nakita na?
Hello, guys.
Hey! <laughs> Natutuwa naman siguro si Mama, no?
Sabi niya nga sa akin eh, kailangan ko ng komportable. So sabi ko, edi sige, kung gusto mo ng komportable, bibigyan kita ng tsinela. <laughs> Pero gusto ko malaman anong dream bag ko.
Ano?
Bottega.
O tara, tara, magbotega tayo.
<laughs> Joke lang, gago.
Tara, tara.
Joke lang.
Sige, isa pa na. Parang tanga, nahihiya pa.
Eh, sige pa. Seryoso ka ba?
Oo nga. Parang tanga.
Iiyak ka nga.
Pang 1 million views lang, oh.
Tangina mo. Sayang makeup ko. Magpa-patch ito. Ganda ng bag. Sira ang makeup.
Ganda.
<laughs> Ayaw, tissue.
Ganda, di ba?
Yes.
Thank you, Lord.
Yay! I'm so proud of you!
Okay na po.
I'm so in love, I'm so in love with myself, with myself. I'm so in love with myself, with myself. It's SACHZna, baby.
Hi, mga sexy love! <laughs> Wow, nakakaya. Hi, mga sexy love! Nandito na naman po ang inyong lingkod. It's SACHZna, baby. At may vlog po tayo ngayon. Wow, kinakarir ko na ang pagbablog talaga. Kaka-remove lang naman kasi ng video ko sa YouTube with Ralaina. Grabe pala ang YouTube. So, ayan mga sexy love. Tayo ngayon sa Greenbelt kasi may special guest ako. Alam ko nami-miss nyo to eh. Lagi itong nasa YouTube ko dati. Ngayon, syempre, naglalaylo kasi eh, pumapag-ibig. Ayan, eto na si Bakit May Iba, RYANNAH J.
Bakit kita nakita na?
Hello, guys.
Hey! <laughs> So, andito kami ngayon para mag-bonding.
Tagal na.
Sister bonding nga pala to, no? So, wala kaming jowa, wala kaming nanay.
Walang mga jowa.
Kasama lang namin bodyguard.
Wala. Oo, di ba?
Tapos kami lang dalawa.
<laughs>
Wow, strong, independent woman.
Parang, para sabi ko, paano kaya to? Walang makaka-discount? Kasi para si mama kasi yung ma-sales talk.
Oo. Tanga, wala din pwede mag-discount dito.
So, oo nga pala.
<laughs> Ba't ka mag-discount sa mall?
Oo nga pala. Hindi pala to Baclaran.
<laughs> Ayan, so ano kami, mag-bonding lang kami kasi first time namin mag-bonding ng dalawa lang kaming magkapatid.
Sorry, guys. Oo. Totoo yan.
Kasi lagi namin kasama yung nanay, tsaka yung jowa.
Nanay. Kaya jowa. Ganun.
Ayan, so dalawa lang muna. Tatry lang namin kung magkiklik ba kami pag dalawa lang kami.
Oo, or magpipitikan kami.
O mag-aansyahan kami dito.
So,
So dalawa na ba yung credit card mo?
<laughs> ha?
<laughs> Sabi ko na nga ba eh.
Ano?
Sabi ko na nga ba eh.
<laughs> Ano?
Sabi mo, mamimili tayong dalawa. Yung pala, ako...
Oo.
I'm so sorry.
Ay!
Sorry na mali ako ng pag-iisip. Akala ko, lilibre mo ko. Ayun yung akala ko.
So, okay. Alam nyo na, scammer to.
Budolera.
Budolera to.
Kapatid mo naman ako, okay lang yan.
Akala ko, yung gagawin namin ni Bea, yung ano, yung mamimi ng card, yung pala isang card lang pala ang pipiliin.
Oo, yung card. O sige, dali ko yung card ko, pero 5K lang naman. <laughs> So, paano yun?
<laughs> Laking tulong ah.
Parang lugi ka dun, ah.
Ayan, so mag-bonding lang kami ngayon. Pagsha-shopping natin siya. Kasi wala siyang dalang card eh. Ayan, wala naman tayong choice eh. So mamimili tayo, ikot-ikot tayo.
Oo. Mm.
At sana pwede mag-video. <laughs>
<laughs> Sana nga pwede, di ba? Hindi tayo masita.
Uy, minsan lang kami mag-video, Kuya Guard. Minsan lang ako maging active sa YouTube world.
Mm nga eh. Yes, agree, agree.
Ayan, so pa-Christmas gift ko na lang din to sa kanya. At mamimili ka rin ba kay ano, Mama?
Kasi alam, Mama, oo.
Ah, okay.
Alam nyo, yung ate ko, grabe yung kumayod. Parang ano yan eh, may binubuhay ng 10 pamilya.
<laughs>
Ganun yan. Kaya sabi ko, bakla, sige na nga, eto na, libre mo na lang kaya ako. Naging desisyon ako.
Oo, diba grabe no? Lilibre ko pa siya. Tapos para makapag-vlog kami, kailangan ko siyang ilibre.
Ganun.
Budolera. Anong gusto mong unang puntahan?
Kay mama muna tayo.
Ah, kay Mama? Ah, kay Mama.
Kay mama.
Wow, sa nanay ko muna. Ako kasi, ang ibibigay ko kay Mama. Oo, matutuwa naman siguro si Mama, no?
Sabi niya nga sa akin eh, kailangan ko ng komportable. So sabi ko, edi sige, kung gusto mo ng komportable, bibigyan kita ng tsinela.
Tsinelas, okay.
<laughs> Tara!
Tara, tsinelas tayo.
Alright!
Alright, alright, alright.
Alright, alright! Alright. Kasi ang dami niya naman shades, hindi niya naman sinusuot.
Bibili mo si Mama tsinelas?
Oo, kasi yung hinahanap niya nga last time, yung sa ano, di ba si Jane nakakuha?
Ito, oh, ang ganda, oh.
Ay, ang ganda nito.
Feeling ko magugustuhan na yan. Hi, kamusta?
Magugustuhan ko rin kaya yung price.
Para sa nanay namin, kaya mo to.
Ah, okay. Kailan pa birthday ni mother?
Mamaya na, joke.
28.
<laughs> 28.
May mga ano pa po kayo, gantong sun, oo.
Style? Ay, ang ganda, Julia, oh. Magugustuhan ni Mama to.
Ay, ang ganda. Pero yung ano na lang, brown.
Ito.
Last, bago.
Ang ganda rin nito, oh.
Ito.
Ito, 37.
Ay, ano ba size ni mama?
Malapad kasi yung paa ni Mama, eh.
Ah, mas maganda to.
38 and a half siguro.
Sa bagay, ano rin to eh, wide fit din to.
Ah, so 38 siguro.
Siguro.
Ito na lang.
If ever naman, change, you can change the size, yes.
Diba? Ito, gusto mo ba to?
Ikot lang din ako. Nag-check lang ako ng option kung ano yung okay din sa ano niya.
Pero maganda to. Ay, ito!
Hindi ko nakita.
Ayan!
Ayan!
Yan, bago yan.
Ang ganda.
Ito! Komportable naman po ito sa paano.
Oo.
Sobrang ano to, comfortable ng...
Medyo maarte kasi mamili eh.
Ay, sige.
Kasi ako go lang ako. Ito maarte yan eh.
Oo. Ano na to?
Ito, 38. May isa ka pa.
38. Ang ganda naman nito.
Ano ba?
Ikot pa ako, pero tignan ko to in mind.
Yung black.
Pero bawal tong picturean po, no? Sige. Ganda nito.
True.
No?
Ganda yan. Kung ako sa'yo yan.
Ikot ako.
Kung wide fit si mother, magugustuhan niya to.
Oo nga eh.
Oo, yan. Yan nga, lagi mga tsinelas eh.
Mag-iikot pa ako. <laughs> Mag-iikot pa ako.
Wait lang, te. Thank you!
Thank you po.
Tara.
Pero tingin mo, okay naman na regalo yun, di ba?
Oo, maganda yun.
Natawa ako sinabi niya, wag na yung bag ha, kasi ang dami. Oh, dami na mga siyang bag. Inisip, oo, mga tsinelas kasi, te, hanggang ngayon, sinusuot niya pa rin yung peke.
Tsinelas siya. Ito yung nanay namin, nagsusuot yun ng peking tsinelas.
Oo, kaysa Miu Miu, Min Min.
<laughs> Meron siyang binili sa Thailand, peke yun eh. Miu Miu, pero nakalagay Min Min.
Di ba? Atake siya dun, ma.
Oh, so bibilan siya daw ni Julia ng tsinelas.
Oo, bilang ko siya Havaianas.
<laughs> Uy, okay naman na Havaianas ah.
<laughs> Bilang ko siya flip-flops or bilang ko siya Crocs.
Pero okay yun ah, kung bet mo yun.
<laughs> Ganda nga nun.
O Rimowa, ay hindi.
Oo.
Ang dami ng maleta niyan, naka-LV nga na Rimowa yan eh.
Nahimik. Manahimik. Pero kasi, yung same style kasi nahanap niya, yung nakita ko sa Tory Burch, pero so-so lang naman. Iniisip ko pa kasi, naghahanap ako ng yung maganda sa mata. Alam mo yon na okay.
Ah, okay.
Kasi si mama, kahit sabi mong mahal yung gusto niya, gusto niya komportable pa din. I mean, sino bang ayaw ng komportable, di ba?
Totoo. Okay, sige. Saan tayo pupunta?
Tignan pa, <laughs> ikot pa tayo.
Tory Burch?
Ay, tingin tayo sa Kenzo.
Tara, Kenzo tayo. Mura din dito ah.
Oo. Pero sana may mga options sila ng ano.
Wala po tayo available.
Wala, no. More on clothes lang talaga. Pero ang ganda, no.
Kaya mo na, tara.
Huwag muna. Thank you po.
Tayo muna, mamili muna tayo para sa atin. Marami pang araw para kay mama.
Sige. Oo. Kaya nga eh.
Okay. Tara.
Sige. Nasa kabila yung makeup.
Ako. Tara, saan kabila? <laughs>
<laughs> Ginagawa mo. Excited ako.
Wala ka bang gusto dito sa mga to?
Bakla, ayoko Ayoko.
Prada, gusto mo mag-Prada?
Ano lang ako, pang Mac.
Eh,
Ganon.
ah, sige. Punta tayo ng Mac.
Bilang mo iPhone 17.
Sige, bilihan kita iPhone 17.
<laughs> Mahirap hamunin to.
Gusto mo ba?
Papatulan ka talaga. Ay, doon yung ano.
Dito ba sa kabila?
Sorry, di kami gala.
<laughs> Saan tayo?
Sa kabila, try natin check.
Tara, tara.
Alam nyo guys, naniniwala talaga ako na...
Na ano?
<laughs> Ay, ano? Ay, naniniwalaan mo? Hindi, ano talaga guys?
<laughs> Na para bang...
Na para bang hirap na hirap. Ano talaga?
Ano ba hinahanap mo? Ano?
Makeup lang ako.
Ay, hindi pa kita nabibilan ng ano eh, branded.
Masaya na ako. Gago, wag. Uy, anong hindi? Ang dami mo nang binili sa ako na branded. Yan, ganyan talaga pag mayaman, di naaalala.
Ah, meron na ba? Meron na pala.
Te, binilan mo ako ng Miu Miu na loafers, diba?
Ah, talaga ba?
Oo. Pero wala akong need. Ano ka ba?
Bag.
Wala. <laughs> Okay lang.
Ah, anong ginagawa natin dito? Maglalakad-lakad tayo. Sana nag-gym na lang ako.
Hindi, maghahanap ako ng para kay mama.
Ah, sige, make-up na lang.
Oo, makeup lang.
Make-up, pabango, mga ganyan.
Pero gusto kong malaman anong dream bag ko.
Ano?
Bottega.
O, tara, tara, magbotega tayo.
<laughs> Joke lang, gago.
Tara, tara.
Joke lang.
Hello, may available kayo nito sa stock?
Next, double check ko po.
Yeah.
For this color po.
Gusto mo ba yung kulay na yan?
May black po kayo.
May black po.
<laughs> Apo.
Yung black na lang po.
Joke lang naman. Di ba bigla siya nag-aano? OA, OA siya, OA.
Pangarap mo yun, di ba?
Mm-mm.
O, yan na.
Hindi, check lang ha. Kasi ako hindi, ayoko maging impulsive lalo wala si mama.
Ayan pala, yan pala. Check mo.
Pero check ko lang, baka may iba, alam mo yon.
Ayan. Sige, isa po nito.
<laughs>
Parang tanga, nahihiya pa. Eh, sige pa.
Seryoso ka ba?
Oo nga.
Bibili mo talaga ako?
Ayaw mo ba?
Seryoso siya. Hala. We?
Magkano ba yan?
Ha?
5K lang naman.
Te, mo Te, seryoso ka ba?
Go lang. Oo nga.
Pwede po kami mag-cancel.
<laughs> Pwede ba yan transfer?
Bank transfer po.
Ah. Pero gusto mo to?
Hindi, pwede naman to. Pero okay lang din na mag-ikot tayo. Nagigets ba?
Pangarap mo to, di ba?
Hindi, pwede nga tayo mag-ikot. Pwede tayo mag-ikot, bakla.
Okay lang, yan na. Diyan na siya. Ay mo ba?
Hindi naman sa ayaw, pero pwede tayo mag-ikot.
Okay na, bilib mo na yan na.
Okay lang.
Kunin ko na lang po yung name.
Pangarap ni Julia to.
Sinabi ko na, alam mo ano pangarap kong bag? Bottega. Ali, tara, bili tayo. <laughs> Grabe, parang nakakagulat. Kasi last time, pumunta po kami dito ng girlfriend ko. Tapos sabi ko, magkano po yung mga ganitong bag? Ah, 200K. Ah, okay. Sige, labas mo na.
Go!
<laughs> Sabi,
Hindi kasi ako mahilig sa bag eh. <laughs> Siya na lang.
thank you po.
Are you happy?
Bakla, naiiyak ako. Parang kang tanga.
Sige nga, iyak ka nga.
<laughs> Tangina mo.
Pang 1 million views lang oh. <laughs> Alam, iyak ka na.
Seryoso ka ba? Parang kang tanga. Mama, pwede ano pa screenshot ng SSI? Sayang points.
Wait lang. Lang gumana yung credit card niya.
Hindi ko alam.
Hindi, magpabang transfer na nga lang ako eh.
Ah, bank transfer na lang. Sige, wait lang.
Oo.
Ma, may voucher ka din daw ba na Bottega?
Meron yata sa SS Life.
Check mo.
Bodega. Ay, wow.
Pangarap niya daw yan eh.
Nagulat ako, te. Di ba meron ako niyang Temu? <laughs> Di pa ako nahihiya kasi yun yung totoo.
Maiyak, kapatid naman kita.
Eto, baka meron din. Patayin ko nga.
Guys, sayang ang makeup ko. Hanggang mamaya pa kayo mag-video pero naiiyak talaga ako.
Patayin ko nga. Mahal-mahal yan na.
Eh, sabi ko kay ate, ate, wag na.
Ikaw ba may birthday?
Kasi sinabi ko lang sa kanya pangarap ko. Di ko naman sinabi, bilan niya ako.
Ba't ka umiiyak? Parang kang tanga.
Wala. Baka mahal yan eh.
<laughs> Kaya mo naman kitain yan.
Sayang makeup ko. Magpa-patch ito.
Eto nga, te, oh.
May tissue po kayo.
Ayan, ang ganda.
Ang ganda ng bag. Sira ang makeup.
Ganda.
<laughs> Ayaw, tissue.
Ganda, di ba? <laughs>
Ang kapalit niyan, 10 years ako magpapromote.
Sana true.
<laughs> Ay, hindi.
Eh, ba't ka naiiyak? Binigyan na kita ng kondo. Binigyan kita ng sasakyan. Ba't kayo ka lang naiyak sa bag?
Hoy, hindi. <laughs> Hindi.
<laughs> Sa bag ka lang naiyak?
Naiyak ako. Siyempre, di lang ng camera. <laughs> Lahat umiyak ako. Di lang nakikita kasi hindi naman ako pala post.
Thank you po.
Iba yung feeling ng original, ma. Gets ko na.
<laughs> Si Raulo. Ayan.
Kaya mo lang yan. Lalagyan mo lang ng ano yan, ng make-up.
Ang ganda, leather siya. Ang bango siya.
Grabe, ang ganda.
Alam mo, pasalamat ka, hindi ako mahilig sa bag.
Ma, iba talaga yung feeling ng original.
<laughs>
Iba talaga yung pagka, ano niya, stay put.
Dapat, te, pera mo sa bangko lahat.
More than 200,000 kasi mahal yan eh.
Diba? Diba? Ang mahal nga eh. Ate, ito po.
<laughs> Sige.
Seryoso ka pala talaga, be. Akala ko nagjo-joke ka lang.
Ito nga kailan ko nag-joke.
Nang hirap hamunin ng isang Sachzna dahil papalagan ka talaga niya. Hirap niya hamunin sa lahat ng aspeto.
Kuya dyan ah.
Grabe. Di ako makapaniwala.
Feel ko bukas pa yan. Kakabayad ko lang niya ngayon kasi.
Ang sarap maging Sachzna. Iniisip ko, gusto ko ba maging kapatid mo o gusto ko maging Sachzna?
Hindi. Hindi.
Alam mo yung ganon? Grabe. Kaya ito ang sasabihin ko sa inyo, magpursige kayo.
Ay, BDO yan. Okay lang po kasi ano naman siya, parang mobile
Para, alam niyo yun, ma-achieve din ang mga gantong bagay-bagay. Grabe naman kasi, Sachzna na yun eh, di ba? <laughs> Uuwi ako nakangiti, mag-iingat ka palagi para mabili mo pa ko ng marami.
<laughs> Yes! Thank you, Lord!
Yay! I'm so proud of you!
Okay na po. Thank you!
Thank you.
Grabe, new achievement, alak!
Marunong na kayo magbayad.
Marunong na kami magbayad.
Lahat ng bagay may lesson.
Achievement yan.
Achievement to. Sige na, makakaalis na kami dito. <laughs> Thank you! <laughs>
Thank you, babe.
Sige na, tagal pa ng resibo.
Para kang tanga. Para kang tanga.
<laughs> Gusto ko na umalis eh.
Thank you.
Iiyak na naman to eh.
Hindi ako iiyak.
Arizona B.
It's either mag-iipon talaga kayo or dapat may ate kayo. Ganun siya. So, which is which?
Sa akin ang hirap, sa inyo ang sarap. <laughs>
Ganon. Love it, love it, love it.
Po.
Salamat po sa magiging mabait.
Salamat sa pagiging mabait.
Salamat po.
<laughs> Sa patience.
Opo.
Thank you.
Ay, thank you po.
Yes.
Nag-e-enjoy talaga ako.
<laughs> Bilhin ba natin si Mama?
Oo naman.
Alam niyo, Max, si Mama, kailangan meron din siya. Ito, feeling ko magugustuhan ni Mama to.
Ganda.
Kasi, bakit pala ang dami ko nang binili kay Mamang LV na sapatos.
White lang.
Ang gusto niya talaga yung mga ano, Temu.
Mga ano lang. Fun na fun. Meron nga siyang Temu kanina, tapos nag-chat yung rider. Ma'am, kulang po ng <laughs> Oo nga. Sinend kay Yel. Wait lang.
Pero feeling ko ito yung magugustuhan ni Mama. Alam niyo, binilan ko si Mama ng sapatos. Ewan ko, pag lumalabas ako, lagi naming inaalala yung mga naiwan namin sa bahay.
Yes.
Because we're family-oriented. Ayan. So, kung sino yung mga naiwan namin sa bahay na mahal na mahal namin, hindi pwedeng hindi namin sila bibilan ng kung ano-ano. Kahit small things.
Ganyan ata. Ganun ata yung nakasanayan talaga natin.
Yes. Siguro ganun lang tayo napalaki ng magulang natin.
Yes, agree.
Na pag aalis sila, uuwi sila may dala sa atin.
Oo. Yes, I agree with that.
Diba? Ngayon, baliktad na. Kapag uuwi kami, may dala rin kami para sa kanila.
<laughs>
Ayan.
Yes, I agree with that.
So, rubber shoes yung binili ko para kay Mama.
Ganda-ganda.
Saan tayo mga perfume naman?
Oo.
Ginabi na kami, Diyos ko.
Grabe, parang walang gato kanina.
Dalawang transaction pa lang itong ginagawa namin. <laughs> Hindi kami pwedeng dalawa lang talaga kami.
Anong feeling na yung parang yung fulfillment mo na kaya mo magbigay ng ganito?
Eh, doon na lang ako nagiging masaya kapag meron akong binibigyang tao na tutulungan, ganyan.
Aha. Mhm.
Kasi, ewan ko, parang happy na ako sa sarili ko, contented na ako sa mga nabibili ko.
Contented! <laughs>
<laughs> Kontento na ako sa mga nabibili ko.
Oo.
So parang mas gusto ko naman iba naman na yung nabibigyan ko. Iba yung fulfillment at yung happiness na yun.
Mhm. Feeling ko isa rin sa mga love language mo yan.
Oo, gift giving. Tsaka feeling ko madadapa yung videographer natin eh.
Oo.
<laughs> Patalikod siyang umaano eh.
<laughs> Oh, patalikod. Grabe, no?
Patalikod siya. <laughs>
Saludo sa mga videographer dyan, guys.
Oh, parang ang sarap mag-Zara.
Grabe, nag-Zara yan. Naka 70K din. Pero ano ba to si Bakla? Ginagawa mo namang H&M yung Zara.
Alam mo, life is too short. Nananakawan nga ako, di ba? Sa kanila napunta. Eh, kung pinang-shopping ko na lang yun. Tara.
Hi! Kasama ko na ate ko.
Hello.
<laughs>
Mahilig ako sa ganito eh.
Magkano yung ganito nyo, miss? Ang cute naman. Di ba?
Sige.
Bango naman ito.
Ano yung pinaka-powdery nyo? Bango naman ito. Ito yun?
Ito rin yung, yun yung sa akin. Iba siya sa skin.
Mabango?
Mag-project, oo.
Sige, itong dalawa ko. Ito mas gusto ko.
Ito naman, very masculine yung amoy. Amoy mo.
Ay, pang lalaki. Gusto ko yan.
Mm-mm.
Tsaka isa rin po nito.
<laughs> Nawiwindang ako kay bakla kung ano-anong scent gusto ko kuhain.
Isa rin nun. Ikaw, Julia.
Okay na ako, okay na ako.
Ano ba? Hindi ka bibili?
Okay na ako, te. Legit. Meron, ang dami ko ng pabango dun, okay lang.
Magkano isang ganyan?
Okay.
Sige, dalawa niya. Isa nito tsaka isa nito.
Hindi, kasi sinasabi ko sa kanila eh, kuya, pag nandito po yung ate ko, kung ano magustuhan nun, bibilin niya.
Oo, eh. Ata magkasama.
Ano, ate?
Saan tayo next?
Dito, magkakahilera na yan eh.
Okay, sige.
Mga make-up.
Sige.
Mga make-up. <laughs> Thank you po. Okay na po ah.
Thank you po.
Ay, Ate Sash na yung receipt.
Thank you. Ha? Kunin mo!
Yung mga nakuha ko.
I-breakdown natin yung mga nagagastos natin para ano, para alam nyo rin kung magkano.
May gusto lang ako dito isa.
Ganyan yung ginagawa natin, 'di ba? So, kanina is dapat nilagay mo yung editor ah.
Oo nga eh. Eto. Yan. Thank you po.
Ayan, 239, 69K, tapos 41,000.
Ah, thank you po. 41.
Ayan, mura lang.
Mura lang din kasi sa ano, di oh.
Oo, mura lang. Saan tayo? Make-up?
Oo. Meron dito makeup. <laughs> Ito na.
Ito na, Makna. Bumili ka naman, Julia.
Ito na. Oh, ito na, ito na.
Napapagod ako. Ayoko bumabalik. Gusto ko doon na.
Bakla.
Wala nang dapat balikan.
Grabe, parang, uy.
<laughs>
Ito na. Okay, sige.
Wala kasi akong ano sa makeup eh.
<laughs>
Go, ikaw yan. Sa'yo yan.
Sige. Check lang ako dito.
Ako, dito lang ako kasi hindi ako mahilig sa makeup. Kasi may makeup artist na tayo. Yung kapatid ko bibili yan.
Ano, may problema kayong titing. <laughs> Nakipag-away ka. Ay, medyo dark.
Huwag mo nang babalikan, Julia, kapag ano, bilhin mo na agad. Nakakapagod balik-balik.
A millionaire can say that.
Yun lang.
Okay ka na?
Oo.
Ano yun? Ang bilis naman.
Bronzer. Sabi sa'yo, oo, okay na yun.
Yun lang?
Kasi marami pa tayong iikutan.
Baba.
<laughs> Sige. Ay! Ganda. Thank you po. Sige lang.
2,008. Thank you!
Thank you po.
Di, sa iba naman, tara.
Tama na. Tangina, ang mahal na ng bili. Ito, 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 ito. Sa kabila, kabila, kabila.
Saan tayo?
Ito, Nars. Nars, go. Anong tawag dito?
Go, sundan mo na yan, te.
Hindi ako sanay sa camera, kaya pasensya na kung...
Ako lang nag-makeup sa sarili ko. Tingnan niyo naman yung blush on ko hanggang ulo na. Kaya hindi talaga ako pwede mag-makeup sa sarili ko.
Bakit? Wala na?
Hindi, yung makeup ko hanggang blush on, hanggang dito. Lagi ako naman.
Uy, ako din! Oh, ayan oh!
Ganun ba talaga mag-makeup?
Oo! Tama lang ginagawa mo.
Hindi, yung dapat nakaganyan lang yung buhok ko.
Ano ba?
Kasi wala akong makeup artist ngayon. Ako lang to. Sobrang proud ko sa sarili ko. Go! Shopping ka dyan.
Ate, kapag ka nag-makeup ka, kasi ano ka lang naman, itry mo yung concealer nila.
Yes?
Maganda talaga concealer nila.
Eh, sensitive yung mukha ko eh.
Hindi siya nakakaano talaga.
Ayan, kaya hindi ka na mag-moisturizer, sunblock, in one product.
Yung...
Saan dyan?
Yeah, this one, si Tone Up Veil na.
Actually,
Oh, it was for sensitive skin.
Yeah, good for sensitive skin.
Sige, isa ako nito.
promise.
Isa.
Sige, ito na lang. Okay na po.
Okay na po yan.
Thank you.
Kasi, andyan talaga ako minsan nag-i-invest kapag kunyari, mga foundation Chanel kasi infuse sila ng skincare.
Yun nga eh. Gusto ko nga Chanel eh.
One payment.
Thank you po.
Thank you. Thank you. So ito, nakaano tayo? 10K. 10K. Murang-mura pa. Punta tayo sa mga damit naman.
Bakla. Bakla gusto ata nito yung mga milyon eh. <laughs> Awat ka, be.
Tara, minsan lang tayo lumabas. Ay, ito, Royce! Royce!
Ay, libre kita dito.
Ah, libre mo ako? Sige, lilibre niya ako.
Oo, libre kita. Gusto ko rin kasi to.
Ayun.
Dalawang bitter.
Lilibre ako ni Julia.
Ayan lang.
Lilibre niya ako. Thank you!
Wala pa to sa kalahati ng bag.
<laughs>
<laughs> Wala pa. Ganon kasi kapag sobrang alam mo yon, yung mga simpleng bagay yung mas nakakataba ng puso mo.
Pero ngayon lang ako nag-smile, oh. <laughs>
Kanina pa yan.
Fun fact, hindi kami magkasama sa isang bahay ni Julia. So, si Julia yung sa condo na niregalo natin sa kanya. Tapos ako yung sa bahay ko na hinouse tour ko kayo. Kaya minsan lang kami magkasama magkapatid. Kaya kung magkasama kayo sa isang bahay, eh, swerte kayo.
Naghiwalay na kami ng landas.
Naghiwalay na kami na landas kasi lagi niya ako ninanakawan ng damit.
<laughs> Alam mo ko? Alam mo naman, ano naman?
Alam mo kanina, umiiyak ka lang ah.
At least damit lang ang kinukuha ko, hindi pera.
<laughs>
Mamili ka. Mamili ka ng struggle.
Hindi, okay na yun, okay na yun. Ayan.
<laughs> Tap ko na lang po. Carry.
Ay, nilibre ako ni Julia.
Ito yung sa'yo.
Ay, thank you. Libre ako.
Nyak, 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 nyak.
Saan tayo?
Bilhin ko na dito yung kay Mama.
Alin?
Yung sa Tory Burch.
Ah, dito ka na bibili kay Mama.
Oo.
Bibili siya kay Mama.
Alam nyo, <laughs> pagod na kami mag-shopping talaga, pero pinipilit na lang namin mag-shopping para sa content na to.
Dami. Diba? Parang grabe na to talaga, guys.
Punta lang tayo ng mga Zara.
Oo.
Ano pa ba? Yun na lang.
<laughs> Oo, feeling yun, Tory Burch.
Tory Burch. Kasi bibilan ulit namin si Mama.
Bumili siya ng sapatos, ako bibili ko siya ng sandals. Yun na rin kasi yung birthday gift ko sa kanya.
Oo.
At first time ko kasi magre-regalo kay mama, yung medyo nakaangat-angat na yun. <laughs> Kasi syempre, di ba?
Uy, ma-appreciate ni Mama yan, ha?
Last time na gift ko lang sa kanya, kandila.
Anong lang?
Galing siya, hindi, kandila galing Shopee. Tas yung scent nun, paborito niyang candy, which is the White Rabbit.
Oh, alam mo, hindi lang yun, ha?
Yun.
Mayo si Mama, ako kahit yung mga maliliit na bagay, mas na-appreciate ko yun.
Oo naman.
Basta naalala lang ako, di ba?
Feeling ko lahat naman. Oo. Tsaka parang nagsispeak up yun tungkol sa'yo. Parang ito yung personality ko, ganyan, ganyan.
Yes.
Kaya, yes. I'm gonna buy this thing for you, Mom.
Okay.
<laughs> Yes.
Ma-proud ka ba sa amin?
Na para bang hindi na kayo nagtaguyod para sa tuition namin.
<laughs> Hello po. <laughs> Dito tayo, Zara muna tayo.
<laughs> Sige, tara.
Ah, te, hindi na ako nag-aral. Ako nagpaaral na ako ng sarili ko.
Oo nga, same. <laughs> Same. Mahal na mahal namin yung magulang namin kasi hindi naman kami tinake advantage. At alam mo yun, naging maalaga rin sila sa pera talaga.
True. Oo.
Kaya mahal na mahal namin yung magulang namin.
Totoo yan. Oo, totoo yan. Alam niyang kumikita kami. Alam niya yung laman ng bangko namin.
Pero tayo pa rin yung may utang kay mama.
Oo. Alam niya yung laman ng bangko namin, pero hindi niya kami tinitake advantage.
Ganon. Yes. Isang malaking bagay yun dahil lahat ng tao ay nabubulag sa pera.
Yes. Pera. Doon, usapang ano lang namin to magkapatid. Sabi niya sa akin, te, ang swerte ko dahil may maganda akong kapatid. Niya. Papakita ko sa'yo yung screenshot. Sabi ko, anong kailangan mo? Sabi niya, make-up.
Up.
Oh, pero talk naman, make-up. Binila ko siya ng make-up.
Kaya nga, ikaw ano kailangan mo?
<laughs> Wala.
Sa skin posting? I'll give it to you.
Oo.
I'll give it to you.
Thank you, ha. Lahat binigay ko na sa'yo. Wala ka sa akin binigay na posting eh. Wala akong gusto, Julia. Wala akong gusto? Wala akong gusto? Wala. O tara na. Saan tayo?
Kain.
Tara na tayo, nakakapagod mag-shopping. Masaya ba kayo, guys? <laughs> Tara, ibili lang ako saglit. Iniisip ko kung ito yung ginagamit ko before eh.
Ito na lang. Anything else, ma'am?
Okay lang.
Ito na lang.
Thank you. Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Papa, thank you po.
7K lang, 7K.
Ah, diba? Bakla ano yan?
Tory Burch tayo. Ayun o, Tory Burch. Oh. Sabi ko sa'yo, nakita ko nga sa labas yun eh.
Ah, diba? Hi! Miss, saan yung last time na ano po? Ito po, ano?
Ay, ang ganda niyan, Julia.
May size 38 po kayo.
Ayan, so nakakapagod talaga mag-shopping.
Ayan.
No? Sana nanatili na lang tayo sa bahay.
Kaya nga feeling ko that nag-steak na lang tayo, naluto, di ba?
<laughs> Ayan, kakain na lang kami. Tapos na kami mag-shopping at ito na yung date namin magkapatid. Sabi ko sa inyo, first date namin to na kami lang talagang dalawa.
Yes.
At sinama namin kayo. Magpasalamat kayo.
Agree, agree, agree. <laughs>
Ayun lang mga sexy love. Ayan, sana nag-enjoy kayo sa video namin.
Ako nag-enjoy ako.
Oo naman.
Sobra, di ba? Nag-enjoy ka ba?
Oo naman.
<laughs> Ako naman, nag-enjoy ako. Diba sabi ko nga, gusto ko nagbibigay kasi yung nakakatanggap ako. O yan lang mga sexy love. Sana nag-enjoy kayo at ito na yung sign para trato mo ng maayos yung kapatid mo.
Yes.
I-treat mo rin ang kapatid mo or mag-bonding kayo.
At mag-splurge talaga ng pera.
Hindi nyo kailangan mamili. Yes, or mag-shopping. Hindi nyo kailangan yun. Ang importante, magbigay kayo ng memories, diba? Or kayong dalawa ng kapatid mo.
Yes, at ito rin yung sign nyo, maging mabait kayo sa ate nyo. Kasi pag naging mabait kayo sa ate nyo, feeling ko ibibigay nila ang mundo sa inyo.
Ay, wow!
Ganon.
So, yun lang mga sexy love.
Tara na!
So, kami nag-enjoy kami kasi bonding na namin to eh.
Sobra. Yes.
At comment kayo kung ano yung pa yung mga gusto nyong mga ano namin, mga video namin or content namin.
Yes, diba? Ano naman, swap naman daw tayo.
So,
Ako naman daw magpapa-shopping sa kanya. Putang ina.
okay lang ako doon.
Diba parang hirap na niya. Mag-iingat palagi, guys!
Yes! So, yun, sana nagustuhan niyo yung video na to. Huwag niyo kami kakalimutan bigyan ng isang bagsak na like, comment, at share. And don't forget to click the bell button para updated kayo sa lahat ng video namin. Don't forget to smile. Always choose to be happy at good vibes lang!
And to be happy at good vibes lang.
I'm so in love, I'm so in love with myself, with myself. I'm so in love with myself, with myself. It's SACHZna, baby.